Hello, good morning! So, for today's vlog, ayan, buhay nanay pa rin tayo. <laughs> Eto, magluluto ako ng aming almusal. Again, walang ibang gagawa nito. So, ako ay magluto ngayon ng humba. So, it's my version of humba. And then, this is my mga sangkap for my nilutong ulam na humba. So, kahapon ang niluto ko ay nilagang pata. So, that's my version also. Both gabi and then kalabasa. So now, sa aking humba, ang ilalagay ko ay itong dahon ng sibuyas. Ayan. Onion and then garlic and abilis and ito, uh, black beans. Flex ko itong aking lababo na medyo makalat dahil kagigising ko pa lang. So ito din ang aking lamesa na makalat din also. Ayan. So, ayan ang aking dish drainer. So, nakaano na siya, nakatayo na siya kasi tinanggal ko na yung platong hinugasan ko kagabi. Magluluto ako ngayon ng aming almusal. Kami lang.